It's feeding time.
Good day mga kahabi! It's me again, Weng, from RGO Mini Coop at iba pa. And for today's vlog mga kahabi is it's time for feeding na. Ayan. It's the first time na pinalabas ko sila lahat. Tapos binudburan ng mga pagkain para at least naman makalanghap naman sila ng sariwang hangin sa labas. Actually, nakakatuwa siyang pagmasdan mga kahabi. Kumbaga, nakaka-refresh sa mata. Yung feeling na nakakasaya pag nakikita mo silang naglalakad-lakad, tapos pinapakain mo. Ayan, o, diba? Ang cute na nilang pagmasdan na, ayan, nag-aagawan sa pagkain. And nakikiagaw rin yung mga native chicken na andyan sa paligid din. O, diba?
Vloggeress ba imong mama?
Actually, kahapon
Vloggeress imong mama.
umuulan. And then ngayon ko lang din sila pinalabas ulit ng medyo mainit na. And pinainom ko na rin sila ng mga vitamins. At least naman maprotektado sila sa pabago-bagong panahon. Yun ang pinaka-importante talaga sa lahat mga kahabi. Sila ay malusog at protektado sa anumang mga bacterial and viral infection na andyan sa paligid. Kaya very important din sa kanila ang maglakad-lakad, ang mainitan, ng dumaloy ng maayos ang kanilang dugo, at ma-distribute ang mga nutrients na kanilang na-absorb mula sa kanilang pagkain o sa gamot na kanilang iniinom para magkaroon ng magandang blood flow at magandang pangangatawan. And of course, yung sariwang hangin ay isa rin yun sa pinaka-importante sa lahat. At wag lang talaga natin palaging nakakulong kasi isa din yun sa mga dahilan kung bakit nagkakaroon ng boredom yung ating mga alagang manok. And importante din na ma-exercise yung kanilang katawan sa pamamagitan ng pagpagaspas ng kanilang mga pakpak, paglalakad-lakad, and of course, may mga sudden na fighting din sila. Pero panandalian lang naman, hindi yung matagal na matagal talagang away kasi napapagod din yan sila agad-agad. And after mapagod, ayan, namamahinga na lang yan sila sa gilid ng lilim. And of course, mga kahabi, Kung nagpapainit man yung ating mga alagang manok is hayaan lang natin kasi alam kasi nila sa kanilang katawan kung gaano karaming init ang kanilang kailangan, at pag sa tingin nila ay medyo sakto na, ay sila na mismo yung umaalis dun sa init at nagpapalilim para iwas naman sa overheating, nagiging na overheating. Maliban na lang kung nakakulong sila o nakalagay sa scratch pen na kailangan talaga nating bantayan, baka kasi maiwan natin sa initan at ma-overheat at maging sanhi pa ng heat stroke o pagkamatay ng mga manok, di ba? Unless na lang kung ganyan, naka free range, kahit iwan mo man sila, ay sila na rin ang nakakaalam kung kailan sila aalis at maghahanap ng mga lugar na malilim. And of course, yung lugar naman natin is may lilim naman and may mga sa ilalim ng kulungan, dun yung iba nagpapalilim at sa ilalim ng puno ng kawayan. Ayan, nag-aaway na yung mga alaga natin, pero sandali lang yan at natatapos din agad. Ayan. O, diba? Yan yung mga ating tawag nito alpha, ang alpha female and alpha male na breeder natin. Kumbaga sila yung pinakauna-unang mga breeder natin, yung ating BBR pair, o, diba? The rest niyan is mga palabas na natin, palahi, o diba? Mula sa isang pares hanggang sa dumami na, at hanggang nagkaroon na rin tayo ng iba pang mga male. Kaso nga lang, kasama ang palad, namatay din. <laughs> At ang naiwan na lang yung kanilang mga anak. Ayan. But I'm so lucky kasi nga yung ating alpha male and female is andyan pa. O, di ba? Ayan sila lahat. Halos puro lalaki yung ating mga alaga. Which is very beautiful naman tingnan pag puro lalaki. O, di ba? Kasi nga yung kulay ng kanilang balahibo, haba ng mga buntot, etc., etc. is nakakatuwa naman talaga ang pagmasdan. O, di ba mga kahabi? Iba talaga ang nagagawa ng mga ganitong mga bagay. Although hindi ito na-appreciate ng iba, but still, sa mga taong mahihilig sa mga alaga, alam ko at alam ninyo kung ano yung feeling na magkaroon ng mga ganito, di ba? Although magastos, but of course, pinasok natin, panindigan natin, o, di ba? Iba naman kasi yung feeling na tuwa na dulot nila para sa atin. Kumbaga, stress reliever. And siya nga pala mga kahabi, no, nabanggit ko sa unang vlog natin na pinamigay ko yung iba nating mga BBR na mga sisiw ay napamigay na natin. Actually, dalawa silang na binigyan ko mga bata. Kasi matagal na kasi silang pumupunta-punta dyan. Hinahanap ako, kaso lang ang kanilang nadadatnan ni tatay tsaka nanay ko. Syempre, ako naman yung may-ari, <laughs> hindi naman nila nabibigay. Pero actually, matagal ko na silang nakikita yung mga batang yun. Kaya, nung natsyempohan na andun ako at nakita ko rin yung isang bata, binigay ko na. Tuwang-tuwa naman silang dalawa. And ang iniwan ko na lang ay yung pulet natin na short leg. Pinamigay na natin yung mga long leg natin na mga kakarel na mga BBR. Kasi ang dami naman nating BBR. Oh, ayan oh. O, diba? Kaya sa mga kagaya kong may nahihilig sa mga fancy chicken, enjoy lang tayo guys. Kasi enjoyment naman to para sa atin. Iba naman yung nadudulot na kasiyahan. O, diba? Basta't ang mga obligasyon natin sa kanila ay nasusunod lang din yung tamang pagpakain, tamang painom, paligo, at anumang mga bagay na kailangan nila para manatili silang malusog at malayo sa mga sakit. Kaya very important yun mga kahabi. Diba? Ayan, dami na nila. Actually mga kahabi, yung mga alaga ko, onti lang yung mga short leg dyan. Lahat yan puro na long leg. Gustuhin ko maghanap ng ibang tawag nito, gawing breeder from other breeders. Pero nahihirapan ako maghanap. At the same time, mahal din. Para naman hindi tayo mag inbreeding. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel, please don't forget to like, share, and subscribe para maging updated ka pa sa mga bago ko pang mga uploads. Thank you!